I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Nung nakakaraan linggo nga guys, ito nga ang ating Belle ay nalaman nga natin na meron ngang ganap sa Bacolod na kung saan ay kasama nga siya sa piyesta ng BDO. Ayon nga sa post, tara na sa SMX Convention Center, Bacolod, na kung saan ito nga ang ating Belle ay special guest nga rito. Kasama sila Ruru Madrid, MC Lassie at Donita Nose. At narito na nga guys ang video sa pagpe-perform ng ating Belle Mariano. Sabay-sabay nating panoorin. Ayon nga sa mga bula, these are typical scenes at every live event she's in, with the crowd going crazy over her. That's our superstar, Belle Mariano. Thank you BDO, Belle in Bacolod, na kung saan ay trending na trending na nga sa social media ngayon itong ating Belle. At talaga namang makikita nga sa video na talaga namang nakikisabay talaga ang maraming bula na sumuporta nga sa ating Belle. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates.